Caritas in Action.
Kayo po ay naparito para sa inyong pinsan, ano, na si Marcelito Mateo. Siya po ay kasalukuyan nagdadialysis at uh, umaapela po na matulungan dito sa kanyang gamutan, ano?
Opo.
Opo. So, si uh, Marcelito po ba ay mayroong pamilya? Eh, kamusta ba ang kanyang kalagayan?
Opo. Ah, medyo yun po, medyo mahina siya. Hindi siya gaano nakakalakad na masyado.
Hmm, okay.
Po.
So, pe- pero siya po ay nagdadialysis. Tatlong, tatlong beses ba kada...
Opo, oo. Opo, tatlong beses sa isang linggo.
Tatlong beses isang linggo.
Uh-huh.
So, bali, kayo po ang... Kayo ba nag-aasikaso at naglalakad ng kanyang mga ganitong paghahanap ng malalapitan?
Opo. Sa, opo, sa mga guarantee letter kung saan po merong pwedeng mapapasahan, oo, sa Senate, sa Congress, kaya, opo, saka sa D S W D.
Opo. Mm-mm. Lumalapit kayo. Opo. So mabuti naman po at uh, kayo po bilang kaanak, eh, nakatanglaw at nakatugon dito sa pagsuporta sa gamutan ng inyong pinsan. At eh, paano po bang dahilan at kayo po eh, naatasan na tumulong dito?
Ah, yun po dahil uh, yun nga, meron akong uh, experience before na natulungan din na kaibigan. So nung ito naman, pinsan ko ngayon, siya naman ang nagka, nagkasakit. So nag-volunteer talaga ako na ma- makatulong din sa kanya.
Amen. Po, malaking bagay po ang inyong ginagawa. Alam niyo po, sa panahon po ng karamdaman tulad ho nito, yung mga ganitong pangmatagalang gamutan, kung minsan po ay napakahirap humanap ng kaanak na siyang tutugon at tutulong sa iyo.
Opo.
Pero kayo po, sa pagkakataon na ito na may pinagdadaanan si Kuya Marcelito, kayo po'y nariyan. Kayo ba meron din kayo sariling pamilya?
Opo.
Ilan na ho ang anak niyo?
Ah, dalawa po.
Dalawa, mga nag-aaral pa, mga estudyante.
Oo, nag-aaral pa po.
Nag-aaral pa. Ang misis po ninyo?
Ah, nagtatrabaho din po. Opo.
Nagtatrabaho. Nasa, kayo po ba'y nasa isang lugar lamang o magkalayo ang inyong bahay?
Medyo magkalapit lang din po.
Magkalapit lang din. Opo. Pagka po si Kuya Marcelito nagpapagamot, dadialysis, sino ang kasakasama niya?
Ah, yung anak naman niya po.
So salamat po at kami napagkatiwalaan ninyo. Isa kami sa mga nalapitan ninyo at naging daan naman upang kami makatugon sa kanyang pangangailangan, lalo na sa gamot.
Opo.
Naunawaan ko, yung pong ganyang gamutan eh, may kalakip din na halaga.
Oh.
Ano, yan po yung isang mahirap.
Medyo.
Totoo po yun.
Tama po ba? Mm-mm. Kaya sa pagkakataon po na ito, uh, Kuya Reynaldo, meron tayong maiaabot na tulong para sa inyong pinsan. Ano? Dadalhin po ninyo ngayong araw ang gamot na nagkakahalaga ng two thousand three hundred seventy pesos. Yan po ay direkta nyo nang mabibili sa isang kilalang drugstore dito lamang sa tabi ng Radyo Veritas.
Opo.
So iuuwi nyo na ito, dadalhin nyo na ito kay Kuya Marcelito. Ano po ang inyong pakiramdam at mensahe sa mga tumugon at tumutulong sa ating programa?
Ah. Ah, maraming maraming salamat sa Veritas at saka Caritas Manila sa ah, munting tulong na, na bigay nyo. Sana po at um, marami pang mga matulungan pa na mga kagaya ni Marcelito na nagda-dialysis din at ibang karamdaman.
Opo. At uh, maliban po riyan, naasahan natin ang patuloy naman namin pagdarasal para sa inyong pinsan, para sa kanyang kagalingan, at naway marami pa pong biyaya ang dumating, ano, para sa kanila at syempre para sa inyo din.
Mm, maraming salamat.
Pero maliban po doon sa naipabigay natin para doon sa inyong inilapit, si Kuya Marcelito, meron kaming ibibigay na para sa'yo. Okay?
Ay.
So bibigyan po natin siya, mga kapanalig, ng timba, ha? Isang timba ng Caritas Manila Groceries. Ayan po kung nakikita ninyo, ha?
Oy.
Sa iyo na yan.
Opo. Kaya mara- maraming salamat po.
Pangdagdag sa inyong pangangailangan. Okay? At kung gusto mong bigyan si pinsan, nasa sayo na.
Ay.
Basta yan eh, para sa inyo. Okay?
Sige po. Salamat.
Anong pakiramdam mo, kuya?
Sa maraming maraming salamat po sa tulong ninyo po. Maraming salamat.
Amen.
Amen.
Pagpalain po kayo ng Panginoon sa inyong pagmamabuting loob. At kung ano man po ang pagsubok na ito, itaas natin sa Kanya. Malalagpasan natin. Okay?
Amen.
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 Para sa inyong donasyon at tulong pinansyal sa programang Caritas in Action, maaaring magdeposito sa mga sumusunod na bank account gamit ang account name na Caritas Manila Incorporated, B D O Savings Account Number five six zero zero four five nine zero five, B P I Savings Account Number three zero six three five three five seven zero one, Metrobank Savings Account Number one seven five three one seven five zero six nine five four three, P N B Current Account Number one six eight two seven zero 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 five seven three one at Union Bank Current Account Number zero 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 three zero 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 one two two seven five. Maaari din magdeposito sa kahit saang Cebuana Lhuillier Branch o sa pamamagitan ng w w w dot caritas manila dot org dot p h.